Andito ka na pala? Bakit? Ano ba nangyari kay kumare?
Bakit? Ano nangyari? Wala naman ah.
Di ba pinahiram kita ng five hundred sa kanya?
Oo. Andyan na daw sa'yo ah. Nasend na daw.
Nag-send sa akin ng pera, four thousand. Tapos ang ipinagtataka ko pa, huwag ko na daw bayaran. Ano bang ginawa mo?
Sinabi ko lang naman, nahihiram ka ng five hundred. Tapos nanghingi ako sa kanya ng pagkain. Sabi niya sa akin, sige pre, kain ka.
Eh, imposible eh. Kuripot yun eh. Pero bakit ibibigay niya lang ang four thousand?
Pagkatapos ko kasi nanghiram sa kanya ng five hundred, nanghingi ako sa kanya ng pagkain. E naalala ko yung sinabi mo na pag nanghingi ako ng pagkain, kung ano lang nakain sa lamisa, yun lang yung kainin ko. Eh pagpunta ko sa lamisa, siya lang yung nakita ko. Kaya siya yung kinain ko. Nakakahiya naman kasi pag namimili pa ako ng pagkain, di ba? Kasi nakikikain na nga lang.
Tama, tama. Kaya pala hindi pa babayaran sa akin eh. Kararating mo pa nga lang. Nag-chat na siya sa akin. Kailan ka babalik doon?
Sabi pa nga niya eh, pag hindi mo daw ako pababalikin doon, pababayaran sa'yo yung four thousand.
Sige, sige, sige. Pero, huwag ka nang mag-style-style sa kanya ha. Para hindi mamihasa.